May problema yung tatay ah.
Hindi ka pala nirerespeto ng mga tao mo. Paano mo sila hawakan? Ayaw ko ng mga iligal na gawain, lalo na sa teritoryo. Ang mga sundalo. Bakit hindi niyo lagyan ng tropa ng sundalo? Bugawin niyo.
Kuya, nirerespeto ka ng lahat, kahit ng mga rebelde.
Naninduda ka ba talaga?
Bulldog ako ng taong bayan.
Mabuhay ako na Tumbaleleng!
Matagal na akong wala doon.
Ang takot, mabilis mawala. Ang respeto, hindi. Ang Pangulong nakikiusap.
Inaalis mo ba kami sa Ozamiz?
Oo.
Kongkoy, mag-ingat ka sa sinasabi mo. Ang kilusan ng mga kalaban mo.
Papayagan ko kayong abusuhin ng mga taipan. Pero wag na wag ninyong aagawan ng lupa ang mga katutubo. At pag pinahirapan niyo ang masa, babalik ako. Tulad ninyo, hindi kami militar. Pamilya kami.
Mga anak, panibagong digmaan ito.
Tapos na ang usapan. Baril na ang magkukwento. Tigil! Wala akong planong pumatay. Pumatay meron.